Dito na naman tayo sa Tadhana, located sa Lumban, Laguna. Ayan na naman ang mga itik! Siyempre, murang-mura lang yan, only one ninety-nine. Then meron pang mga milk tea. Yan, oh. Sarap. Yan. Oh, ayan na. Set up na si Kuya. Ayan, set up na, set up. Ayan, mga itik ko, excited na excited, oh. Ay, yung isa lonely. Eh, yun. Yun. Oh, nilagay na ang lutuan. At syempre, yan, ang masarap na hotdog, chicken and meat, and then syempre ang mga side dish natin. Yan. Yun, no, silip pa ang ano, founder ng mga itik. Oh. <laughs> Yun, oh, daming side dish, sobrang murang-mura. Sarap, sarap ba naman ng kain. Ayun, ang bibilis. Ayun, luto, luto. Sige. Luto lang. Yun. Oh, ka. Yun, ang bilis. So, naka, nakailang, nakailang tray na wari. Eh, kaya lang, eh, pagka nakailang tray, mga labing isa iyo, mga nagsitakas na. Dahil mga sabi magyoyosi lang daw, yung busog na busog daw, eh, yung tumakas lang sa bill. Yan, o, yung mga takas lang, yun, ayos daw. Ayos na ayos, tumakas. Dahil magbabayad daw, kaya nagsibabaan agad, iniwan mag-isa. Ay siya. Ay kaya ano, ay may bill reveal muna. Ayun, ang ano, napasubo sa pagbabayad yan, one seven ninety-two. Ay, salamat nga pala kay Manong Bray. Para sa mga gustong ng adventure yan, follow Manong Bray. Recommended yan. At para naman sa mga gusto ng magagandang photos, one by one ba yan, certificate man yan, o even modeling, follow J M Photography. Recommended ko rin yan.